Ito, naka-join ako ng Zumba dito sa City Gate. Ayan sila, oh. <laughs> First time ko ma-meet. Ayan guys. Wilidita TV. Ayan guys, first time ako naka-join dito sa City Gate Davao. Ayan. Dahil na-miss ko yung Zumba. Ayan, naka-join ako dito. Ayan sila. Ang sisexy nila guys, oh. Ayan. Dito to sa Buhangin guys, City Gate.
Good morning, guys! For today's video, biyahe kami ni Atina, punta kami ng Toril. Papasyal kami sa bahay ni Manang Romana dahil matagal na rin ako hindi nakapasyal sa kanila. Kaya ayan, nakasakay na kami ng jeep. Ito na yung kalsada papuntang Toril. Dahil guys, na tagal ko na hindi nakapunta dito, ilang taon din. Nanimbago ako sa daanan nila dahil ang gaganda na pala. O, tingnan nyo, makita mo yung puno. Hugis Christmas tree. Parang Christmas na talaga guys. O, ang kulang na lang dito guys is yung ilaw. Ayan, ito na yung papunta sa bahay nila Manang Romana sa Toril. Nakasakay na kami dito ng tricycle papunta sa bahay nila. At pagbaba namin ng tricycle guys, ito na yung papasok sa looban, sa lugar nila Manang Romana dahil sa looban nga yung bahay nila. Ayan, naglalakad na kami ni Atina. Ayan, kapatid ko yan si Atina ang naunang naglakad. Sumunod ako dahil hindi ko kabisado ang papasok dito sa area nila dahil matagal nga ako hindi nakabalik dito. Ilang years din dahil nag-pandemic nga. Kaya ngayon ulit ako makapasyal sa bahay nila Manang Romana. Ayan, ito eh malapit na ito. Pagdating dyan sa dulo, yun na yung bahay nila Manang Romana. Ayan, kunting lakad pa. Ayan, ikot ulit. Ayan na guys, itong papasukan namin kanto sa dulo nito, yun na yung bahay nila Manang Romana. Ayan, ito na yung tindahan nila. Ayan, may kunting tindahan kasi si Manang Romana sa bahay nila.
Oh, papalit. Palit ko.
Ayan guys, nagulat si Manang Romana nang dumating kami dahil hindi kami nag-ingay na darating kami. At pagtapos namin ng tanghalian guys, ayan, nagpicture muna kami remembrance kasama si Disa. Ito yung tindahan ni Manang Romana sa bahay nila. At pagtapos namin magpicture guys, nagpaalam na rin kami to uwi dahil hapon na, mahirap magbiyahe papuntang Davao kung ma-traffic na dahil uwian na rin ng mga estudyante at nagtatrabaho.
Wow! Saging. Sinugbang saging guys, oh. Shout out Bakang. Insak nila naman pugos Manila. Di ko masakay kay anong panington.
<laughs> Ala, abay init ni mo naman kasi ilawom. Hi guys, daan kami dito sa Bangkiruhan. Bili kami ng gulay. Ha? Pila kilo? 30 eh? Yan guys.
At bumili nga kami guys ng mais at saging at bumili rin kami ng kamote para may masaing kami pagdating sa bahay ni Eya Tina. Itong mais guys, 12 pesos ang isa at bumili kami ng 8 piraso para saingin pagdating sa bahay. At bumili din kami nitong pipino at itong saging din bumili kami. At pagdating nga sa bahay ni Atina guys, ayan, binalatan ko na itong mais para mailaga na dahil natakam na talaga ako sa mais guys. Dahil itong mais guys, bagong harvest lang kaya matamis ito pag sinaing na. Ayan, nilalagay ko na sa kaldero para sindihan na at maluluto. At habang naghihintay ako sa mais na maluto guys, kumain muna ako ng ice cream dahil sabi ni Atina kailangan daw kainin yung ice cream para maubos na. Kain tayo ng ice cream guys. Ang flavor pala nito is cookies and cream. Selecta cookies and cream. Sarap. Bagay talaga dahil mainit yung panahon. At pagkatapos kumain ng ice cream guys, saging naman ang kinain ko. Kinagabihan guys ay nag-ready na si Jingjing ng lobo. Pinalubo na niya yung happy birthday dahil kinabukasan birthday na ni Atina. Kaya ni-ready na ni Jingjing para idikit sa may dingding.
Si Jingjing, nag-decorate na siya ng happy birthday. <laughs> Ayusin mo. <laughs> Ang sama na dapat ibutang na. Pwede na, pwede na. Pwede na. Happy. Happy lang. <laughs> Happy, happy.
Yan guys, nag-decorate na dahil bukas, June 23, birthday ni Athena. Kaya nag-decorate lang kami ng happy birthday para may design lang. Si Jingjing ang nagdikit. Tagatingin lang ako. <laughs> Tagatingin lang tapos duling pala. <laughs> Tapos din ni Jingjing. <laughs> Ayun is parang nabaliko. Okay, happy birthday, Chris. Pwede na yan. Bye. <laughs> Ayan. Punta ako ng mall. Maki-join ako ng Zumba doon sa City Gate. Makikisumba ako, guys. <laughs> Bye-bye, Jing! Wala. Bak? Musabay ka? Wa pa na ready?
Wala pa man. Ikot pa ko. Sa basura ba? Makalabay na.
Pwede na ba mulabay? Ay, di pa daw pwede. Unya na lang na. Bye-bye, Jing! <laughs> Mag-join ng Zumba sa City Gate. Yan guys, sakay na ako ng tricycle. Makiki-join muna ako Zumba dito dahil medyo baboy na eh. Buti na lang guys, nakadala ako ng cycling pang Zumba. <laughs> Wala, nagpantalon na maong. Join muna tayo ng Zumba dahil 1 month na yata hindi naka-join ng Zumba sa Manila. Kaya join muna tayo dito sa Davao. Ito pala yung NCCC dito sa Davao guys, oh, Buhangin Mall. Tapos ang katabi niya is City Gate. Dito ko sa City Gate mag-join ng Zumba. Dahil sabi mayroon daw 5 yata o 6 ng hapon. Nandito na ako sa City Gate. Thank you! <laughs> Yan guys, dito na ako. Zumba tayo. Enjoy! Nandito na ako guys. Tiningnan ko sa loob, hindi pa nag-start yung Zumba nila. Dito sa mall. Nasa loob yung Zumba nila dito sa mall ng City Gate. Yan, ito yung loob ng City Gate guys.
Nay bayad ang isumba? Pila? 30? Kinsa may mangulikta?
Unya, ini sa mga Instructor.
Ah, Unsan? Unsa man oras sa sugod?
Alas 6.
Alas 6. Sabi ko alas 5, dali-dali ko kukilis.
Start na siya.
Ah.
Dire. Tuesday o Thursday.
Ah. Ayan guys, andito na ako sa City Gate. 6 pala ang start ng Zumba nila dito. Akala ko 5. Ang gawin ko dito, ikot-ikot na muna ako, guys. Mag-waiting muna ako dahil hindi pa daw mag-start. Mali, ang start ng Zumba nila dito is alas 6 ng hapon. Kaya may 40 minutes pa akong hintay dahil ang gagawin ko is ikot-ikot na muna ako. Anong pangalan mo, ate? Welcome sa aking channel. Ah, Janice Pilido. Asa mo po yun? Dito ako Buhangin. Yan guys. Kauban kanila mo Zumba. Yan. Kasama pala siya magsusumba, guys. Ngayon guys, ikot-ikot muna ako doon dahil may oras pa naman. Ang oras dito is 5:20 pa lang. Kaya ikot-ikot muna ako. Balik na lang ako mamaya 5:45. Ng mall, guys, aakyat ako sa taas. Titingin ako kung may sale ba na bag. Dahil wala pa namang join Zumba kaya ikot-ikot muna tayo. Yan. Ang ganda ng view nila dito sa ano nila, sa mall nila, yung design, dahon ang design nila. Sa baba ang mall. Ayan, dito na tayo sa damitan. Tingin tayo ng damit. Wow, nice guys. Pattern siya. Kailangan lang guys <laughs> slim magsuot. Kaso ako, hindi na ako slim eh. Baboy na ako eh. 500.
Pagkatapos ko guys mag-ikot-ikot sa taas at magtingin-tingin ng mga damit ay bumaba na rin ako, baka mag-start na ang Zumba sa baba. Tamang-tama guys, pagbaba ko, ayan, nag-start na nga ang Zumba, kaya na ayan, nag-umpisa na kami magsayaw at ang bigat ng <laughs> katawan ko guys. <laughs> Dahil nga ang taba ko na eh. Iba na yung katawan ko dati dahil dati kasi slim ako at ngayon ay medyo nga tumaba talaga kaya ang bigat ikilos.
Yan guys, tapos na yung Zumba dito at uuwi na rin ako. Ito, naka-join ako ng Zumba dito sa City Gate. Ayan sila oh. <laughs> First time ko mamit. Ayan guys, Wilidita TV. Ayan guys, first time ako naka-join dito sa City Gate Davao. Ayan, dahil na-miss ko yung Zumba. Kaya naki-join ako dito. Ayan sila. Ang sisexy nila guys oh. Ayan. Dito to sa Buhangin guys, City Gate.
Sa kayo mga lalaya.
Thank you. Ano pangalan mo? Beth. Beth. Dili lang mo sa Buhangin.
Angela, Angela!
Hi. Hello, hello sa aking vlog.
Ayan, ligpit muna kami ha.
Abangan nyo na lang. I-edit ko pa eh. Konti lang. Ah, thank you. Ayan guys. Uwi na rin ako sa bahay nila Yatina guys. Ayan. Kahit pa paano, nakapawis din. Napapawis. Ako, sasakay ako ng tricycle. Papunta sa bahay nila Yatina. Bread. Asay bread? Kini? Pasakay. <laughs> Ay, hi muna. <laughs> Nakikisumba. <laughs> Hi. Ayan guys, uwi na.